May mga bata tayo dito sa sentro. Papakabisa natin, papa-recite natin ang Our Father. Pagka alam niyo ang Our Father, bibigyan natin siya ng watch. Ano pangalan mo?
Herbie.
Herbie. Herbie. Kung alam mo ang Our Father, simulan mo na at magkakaroon ka ng watch. Sige, simulan mo na.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, as we forgive those who trespass against us, and deliver us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Oh, very good, very good. Dapat lahat ng mga bata marunong magdasal. Yung mga kapatid mo, turuan mo para marunong sila magdasal.
Wala po akong kapatid.
Wala siyang kapatid. Yung mga barkada mo, mga classmate mo, para matuto din si magdasal. At patuloy ka magdasal, magsipag sa pag-aaral para makatapos sa pag-aaral. Pagpasensyan mo na ang watch na, ano ko, tawag doon, ang watch kong hawak. Pagpasensyan mo na to. Ito lang ang kaya kong i-premyo sa'yo. Pero patuloy ka magdasal para maging mabait na bata. Ayan, watch. Oh. Kaya na, dali. Oh.
Opo.
Dahil nakabisa mo ang Our Father, may watch ka.
Salamat.
Pakita mo. Ayan. Oh. Tingnan mo kung gumagana. Tingnan mo. Gumagana ba? Tanggalin mo sa ano. Baka wala nang battery. Ayan, gumagana ba? Gumagana? Oh, sige, gumagana daw. Thank you very much. Oh, sino gusto? Sino gusto ba? Ikaw? Sino gustong magkabisa ng Our Father? Dapat marunong kayo magdasal, hindi lang puro standby. Para patuloy maging mabuting bata kayo hanggang paglaki. Ano? Our Father, may watch ka, may relo. Dapat makabisa mo, Our Father. Sige, ka pa. Oh, sige, go.
Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done as it is in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen.
Oh, very good. Very good. Sana maging mabuting bata ka, makatapos pag-aaral. Patuloy ka manalangin, hindi lang ngayon, ha? Para tuloy-tuloy na paglaki mo, maging mabuting bata ka. May prize ka na watch. Dapat marunong magdasal. O, ang mga bata dapat marunong magdasal para hanggang paglaki nila, patuloy na maalala nila na may ano pangalan? May Diyos. Ano pangalan ng Diyos natin?
Jesus.
Jesus. Very good. Salamat po. At sa ating, ano pangalan mo pala? Ano pangalan mo?
Bobby po.
Ha?
Bobby.
Bobby. Bobby, ano apelyido?
Sampaga.
Ha?
Sampaga.
Sampaga. Bobby Sampaga. Gayahin nyo mga bata, si Bobby Sampaga, dahil Marunong siya manalangin. Pero yung ibang bata sana matutong manalangin para hanggang paglaki, dala-dala nila na maging mabuting bata sila paglaki. Salamat!
Salamat po.
Ano pangalan mo?
Bobby po.
Si Bobby. Very good, very good si Bobby.